Dre, ay na mo dre.
Sige. Nata karon guys sa Anahawan or boundary sa Anahawan o Hinundayan, Southern Leyte. Oh.
Nata sa Katiwing Beach Resort na gipanguluhan ni Father Ray.
Father Ray. Mo ni yung mga parokya, part ni sa iyang parokya. So, this is our second time nga nakabisita dito sa Kuan, Anahawan. Kaon sa mo kay?
Dre na na dre.
Sige, sige te. Ako sa ning ikuan gamay.
Ang mga kuya, ang classmate nga mga pare sa
Hello, maayong buntag.
Guys, may kredita pagkapare.
Asa high school.
School.
Tanaway mo kuya dang
So, second time po, dito tayo sa kubo ni Father Ray. At pinaghandaan talaga tayo.
Sa bakye,
Oh.
Dapat pa Roxy oh.
Kung wala giing ng kuan ay kauli.
Ano diha? Oh, tanawa.
Kinilaw. Tsaka yun guys, ay meron pa tayong kakainin niya. Sea urchin. Sama po ang pamilya ni Father Ray.
Ano pangalan?
Sea urchin. Ang arte-arte, ah. Otoyom raman day.
Sabi ko sea orchids ba?
Asa ba dar ang tujong?
Wala pa, gikuha pa. Guys, ang ganda ng dagat nila dito guys. Oh.
Ganahan ba siya ni
Magandang tanawin.
Oh. Before that, mga on sa tagtanghalan lunch guys. Nagikan ta sa vocation campaign. Nagatab ang ano? Nagatab ang sabaw. Oh, si Jomar Sumayaw. Pak, oh, ang ex-seminarian natin from Barnabites.
Sige na laman diha. Kuan vlog.
Silang. Siyempre, aking mga batchmate, oh. Kaya pinakagwapo na. Father Francis, Daddy Francis, and Mr. and Mr. Julie Marpolvera. Kasi wala pang asawa eh. Si Daddy, Daddy. May asawa na kasi. <laughs> Ano, Mags?
Asa man na ikot pero dili mo gawa.
May hikot.
Kan, ali na.